Hello guys! Welcome sa aking vlog, and for today's video, isi-share ko lang yung ano, na-experience ko dito sa bahay. Sino ba sa inyong naniniwala pag kayong ano, hindi ko sinasabing multo ha. Hindi ko sinasabing may maligno, ganyan. Pero kayo na lang mag-conclude based doon sa ano, ikikwento kong experience. Kasi dati doon ako nakatira sa kabila and then lumipat ako rito kasi uh, pag magkasalikas, magsa, magkasalisi kami ng shift nung kasama ko, makakaistorbo ako ng tulog, maistorbo ang tulog ko, ganon. Kaya nag-decide ako pumunta rito sa kabilang kwarto. And then, nung pagpunta ko rito, hindi ko mahanap yung tamang lugar ng tutulugan ko. Hirap talaga ako matulog. Unang bed na ano ko, na hinigaan ko ng tatlong araw ata, ito, nandito. Tapos, gumit na ako, yung pinagka, pinagpapatungan ng ano ko, ng cellphone ko habang nagba-vlog. And then, eto na yung pangatlong bed. Sa pangatlong bed guys, itong ano, aparador, itong uh, is, uh, dalawa to eh. Itong malaki, nandito to. Nandyan ay, dyan sa sampayan. Dyan siya nakalagay. Tapos, itong maliit, nandito to sa gilid. Dyan sa may lagayan ng tubalan. Dyan sa lagayan ng maraming damit. Tapos, ang ginawa ko, uh, inipit, uh, nilagay ko siya sa ano, sa paanan ng higaan ko. Ayan yung higaan ko. Kasi, hindi talaga ako makatulog. May posisyon akong hindi makatulog. Ewan ko ba kung bakit kahit pagod na pagod ako. So, one time, gabi, day off ko. Hindi ako makatulog. Nanood ako ng pelikula. Nandito pa ako nun guys. Nandito pa ako sa bed na to. Nanonood ako ng pelikula. Tapos, medyo ano nga ako, iba parang, hindi ako natatakot pero iba yung pakiramdam ko. Di nilakasan ko yung sounds ng ano, ng laptop ko. Tapos maya-maya, pagkatapos kong naligo, naglulution ako ng binti ko. Dito sa tapat, sa tapat mismo, may gumanon. Ganon, mga, siguro mga ano, dalawang set yung ano niya, kaldag niya eh. Apat, tapos tatlo. Tapos ako nakakaintindi ako ng ano, sabi ko, ay baka nakakaistorbo ako sa taas. Hindi ginawa ko, hininaan ko yung ano ko, hininaan ko yung uh, laptop ko. Tapos ayan na, tapos na yon. Nandyan na ako. Nandyan na ako sa kabilang bed. Pero ano nun, nung mga nagdaang araw na biglang sumakit yung ano ko, ah, itong tawag dito sa dalay, ano, palasingsingan ko sa kaliwa. Bigla siyang nanakit tapos nagnana siya nang hindi ko alam na first time ko lang nang ano, first time ko lang naranasan yun. Sabi ko, para siguro ako nakanuno. Eh di nagsabog ako ng bigas. Tapos kinabukasan yon, parang yung pakiramdam ng ano ko, ng kamay ko. Parang siguro mga thirty minutes pagkatapos ko nagsabog ng bigas. Guys, naalis yung hilab ng kamay ko. Hindi, wala na, tinapos ko na yon. Parang kinalimutan ko na siya. Hanggang sa, nung nakaraang linggo, nasira yung ano, nasira yung uh, flush button ng ano, ng toilet dito. Ito ay, ayan. Ay, ito pala, hindi ko makita. Nasira yan. So, pinagawa ng may-ari. Ah, uh, nung nakaraang Mertes ba yon? Ang tagal niya dito kasi binabantayan niya yung may uh, ano, gumagawa. Dito siya pa ano-ano pa, pa lakad-lakad siya dito. E di nagkikwentuhan kami habang nag-aantay. Tapos nabanggit ko sa kanya, boss ka, kung gusto kong ano, gusto kong pumunta doon sa rooftop kasi yung nandito sa labas may rooftop, teka labas tayo. Ito yung rooftop na sinasabi ko. Yan. So ito yung ano, yung kwarto ko, yung kinakwartuhan ko, ito yung pintuan namin. Ito yung rooftop na sinasabi ko. Ito yung dito banda yung nilinisan ko. Ayan. And then dito sa kabila may pintuan. Bubuksan natin to. Gusto ko ka kung ano, pumunta sa rooftop. So itinuro to ng ano, itinuro to ng may-ari ng bahay. Sabi niya, Jerry, may pintuan dito, sabi niya. Binuksan to. Ayan, ganito. Pagbukas, ito siya. Ito yung likod. Ito yung bintana ng kwarto ko na sinara, sinasarado ko na kasi nakikita ko sa loob. Tapos ayan yung maliit na bintana. Ayan yung aircon ko. Tapos may bintana dyan sa taas. Ayan yung kwarto na sa bandang yan, yan yung may kumaldag ng dalawang set. E di, ano, ikukunik ko. Tinuro ako ng may-ari ng bahay dito sa likod. Ganyan, may bintana dyan. Oh. Tabi-tabi po. Kayo-kayo bari-bari. Yan, itinuro niya ako. Tapos ito pala yung uh, daanan. Wala pala siyang hagdan pero may daanan siyang mataas na lupa. Kasi yung semento niyan, yung sementong dingding, ano, tinabunan na nila ng lupa. Ayan, puntahan natin. Ayan o, basag-basag na. Kasi sinauna pa daw tong ano na to. Sinauna pa tong Sinauna pa tong, matagal na daw tong ano na to, bahay na to. Ayan. Pina, pumunta ako dito. Ayan. Pangalawang punta ko dito ngayon guys, sa lugar na to. Yan yung nilini, nilinisan ko. Tapos, ito yung ano, dito yung may kumaldag ka ako. Akala ko kasi, yung mga nakatira dito sa harap, karugtong dito. Akala ko karugtong dito.
Akala ko karugtong talaga. Ay, kasi kaya alam ko dito sa kwartong to may nakatira. Pero pag tinginan nyo sa loob guys, ay hindi nyo makita. Tambakan siya ng mga lumang gamit, mga sofa, ganyan, mga kumot, mga karaton. Nung pinuntahan ko to kahapon dahil wala akong pasok, parang nakaka-amaze, parang sabi ko nagbabalik yung ano ay, nagbabalik yung mga bagay na napapanood ko pag nanonood ako ng mga vlog na tungkol dito sa Europe, ganyan. Tapos pumapasok din sa isip ko yung mga zombie film, ganyan. Kasi gano'n, no? Ayan. Ganyan siya. Tapos yung mga bakal-bakal dito na sinauna pa, siguro mga seventy years old na tong mga bakal dito kasi meron ding matandang babae na pumunta dito sa akin, nagpakilala na tiyahin daw siya nung may-ari ng bahay. Si Balka ba yun? Yung pangalan niya. Hindi ko naman siya kilala. So ibabalik ko dito. Nung humigop ako ng kape at nai-, naalala ko yung naalala ko yung gabi na may kumaldag sa akin ng dalawang set. Guys, parang, ah, hindi, parang kinilabutan yung binti ko tsaka yung batok ko. Hanggang ngayon kinikilabutan yung binti ko tsaka batok ko. Hanggang ngayon guys, kinikilabutan yung binti ko tsaka batok. <laughs> Kasi naalala ko, sino yung kumaldag sa akin doon sa baba ng kwarto ko na wala namang nakatira dito sa kwarto na to. Doon ko na ano, parang, ay, kinikilabutan ako. Ang taas pa ng araw guys. Pero kinikilabutan talaga ako. Doon ko ano, doon ko naisip na, sabi ko, sino yung kumaldag sa akin? Hindi ako natakot na natakot na natakot. Talagang napaisip talaga ako. <laughs> Naalala ko tuloy yung mga picture na nakita ko sa baba. Tapos, ah, makaluma na talaga sila as in. Kasi yung ibalik ko doon sa babaeng pumunta dito na tiyahin ng may-ari. Dito daw sila dati ng mga bata sila. seventy years ago na siya. seventy years ago na. Tapos yung ano, tapos yung matanda na nakita ko, ano na siya eh, mga seventy-eight, seventy-nine sabi nung ano, nung kapitbahay naming marunong mag-English. Pero ang ganda pa rin niya guys. Tinitingnan ko siya, yung ngipin niya, ang ganda, ang kinis-kinis talaga. As in maganda pa siya, parang yung mukha niya wala sa edad niya. Tapos ayun, medyo na-curious ako. Kaya ako nag-vlog dito.
Tapos kayo na lang ang ano, mag, mag-conclude kung <laughs> ano yung na, naiisip nyo na, naiisip nyo na ano, na, na-conclude nyo sa <laughs> isip nyo. Kasi ako, napapaisip ako, sabi ko, sino yung kumaldag sa akin? Alam nyo guys, yung ganong pangyayari, pangalawang beses na nangyari sa akin to. Nung una, nung andyan ako sa Zambales pa, kagagraduate ko ng high school. Tapos, nagtrabaho ako doon sa Candelaria sa may, ano bang bakery yon. Ganito naman yung nan- nangyari doon sa akin. Ah, nauna ako natulog mga alas diyes, tapos nakadumapa na ako. Dumapa na ako sa higaan, may banig doon, may unan. Pero yung dingding niya, sinabi na ano, ng mga, mga plywood na luma na, tapos may mga doon, may mga kahon, may mga higaan na kahon, may kulambo, may aparador na luma. Tapos paglatag ko ng banig, dumapa na ako. Di ba pag nakatulog kang nakadapa, nakaganyan, tapos hinuhuli mo pa yung tulog mo, yung mga dumadaan dyan sa paanan mo, nakikita mo. Sa paanan ko may hagdan, na kasi nasa second floor ako. Pero hindi siya ano yung second floor na bong ano, konkretong bahay, hindi, mga kahoy-kahoy. Tapos di nakikita ko yung paanan ko, may bumaba. Meron talagang bumaba na lalaking kalbo na naka-short lang. Yung short niya parang yung sinaunang short ng matatanda, yung tinatawag nilang karasonsilyo. Di ayun nga. Hinayaan ko na lang kasi bumaba siya, natuto, hinuhuli ko yung tulog ko. Tapos kinabukasan, sinabi ko doon kasama ko na, sino yung bumaba kagabi? Anong ano ay? Tapos sabi, wala. Buong, buong gabi kami dito sa baba, nagmamasa tsaka nagluluto ng tinapay. Tapos tinanong ko doon sa may-ari ng bahay kung kanino mga gamit doon kasi iba yung pakiramdam ko. Sabi doon daw nakatira, doon daw yung kwarto nung tatay niya na namatay na. Hindi ako natakot pero hindi ako naging komportable. Nung araw na yun, umuwi din ako sa Lungos. <laughs> Tumalsik yung laway ko. Ayun lang, na-share ko lang yung experience ko dito sa bahay na to. Kasi tingnan niyo naman guys, oh, yung bahay na to. Ayan oh, ang kapal-kapal ng dingding, yung, yung arkitektura niya, yung sinauna talaga. Tingnan nyo guys, oh. Yung braso ko mula daliri hanggang sa muscle kong malaki. Ganun kakapal yung dingding niya. Tapos yung mga pagkakadikit-dikit, hindi yung ano talaga, yung sinauna talagang gawa to. Tapos ayun, may bubuyog pala. Ito yung harap ng bahay namin.
Ganyan siya. Tapos yung mga dayami na yan, hindi mo alam kung gaano nakatagal yung mga dayami tapos may butas na doon. Ganun lang. Napaisip talaga ako kung sino yung kumaldag sa akin dito. Tapos nung ano, isang gabi kasi, ah, alauna y medya hanggang alas onse ayo, alas onse ng gabi yung schedule ko. Si Aaron, yung kasama ko, naiwan niya yung susi doon sa ano, sa butasan ng, sa lock ng pintuan, hindi, hindi ako makapasok. Siguro mga forty-five na ako, forty-five minutes na akong kumakatok kasi gising na yung mga kapitbahay namin eh. Nung hindi mabuksan yung pintuan, tumutulong na silang kumatok. Tapos sabi ng matanda na, ano, kuha na akong tools, buksan ko na yung ano, pintuan. Sabi ko, wag muna kasi ipapasok ko yung kamay ko sa bintana. Doon sa ano, sa jalousie na kahoy. Inaipasok ko yung kaliwa ko kasi medyo payat yung kamay ko sa kaliwa. Ah, na ano ko si Aaron na, na nagising ko siya. And then, nung nagpapahinga pa ako, pa, hindi pa ako kumakain, nagbihis lang ako tapos nakahiga lang ako sa ano, sa foam, sa kama. Meron narinig talaga akong yapak doon sa tapat ng bintana ko. Hindi yung bintana ko rito ha. Hindi yan dalawang yan. Yung nasa silong na ng ano, doon sa pintuan. May, may narinig, may narinig talaga akong yapak na tumigil. Kasi yung halimbawa yung sapato, sapatos mo may maraming buhangin o kaya maraming putik na tuyo. Tapos umapak ka sa semento, maririnig mo talaga yung tunog niyan. Ganun talaga mismo yung narinig ko guys. Kaya minsan naiisip ko yung mga horror na movies na napapanood ko. Ay naku, sabi ko, sana hindi naman yan totoo. <laughs> So ayan guys, baba na tayo. Ito yung mga lumang kahoy nila oh. Baba na tayo kasi pahapon na. Ano nga pala dito ngayon guys? Mag-aalas siyete ng gabi. five, five to seven ng gabi pero mataas pa yung araw. Ayan oh. Ayan yung simbahan. Yung tuktok ng simbahan. Ma-share ko na din guys. Kasi andito tayo sa bubong. Yung mga bundok na yon, doon yan sa city, sa Rijeka. Yan. I-enlarge ko. Yung bundok na yan, sa Rijeka na yan. Tara, baba na tayo. Sabi ko doon sa ano, sa may bahay, sabi ko, boss, linisan ko na lang to. Tapos sabi niya, saka na Jerry, pag may pambayad na ako sa iyo. Gusto ko talaga siyang linisan, hindi sa ano, para sa safety. Kasi ganito oh. Communist kasi itong ano na to, country dati.
Ipinaglaban lang ng mga magigiting nilang mamamayan kaya naging malaya siya. Dito nga may narinig din akong ano eh. May narinig din akong apak dito na nabali yung sanga. Dito. Kasi ito yung kwarto ko. Sabi ko, sino kaya yun? Ganon, ganon yung narinig ko. Gumanon, nung umapak siya. Sabi ko, sino kaya yun? Yung sinasabi kong apak na parang may buhangin yung sapatos niya, dito ko siya narinig yun. Nailalak naman to. Dito ko siya narinig, dito sa tapat. Ayan yung ano, bintana ko. So ayun guys, sana nag-enjoy kayo. Comment nyo na lang dyan sa ano, sa comment section kung ano yung sa tingin nyo yung ano, yung naki, naramdaman ko, kung guni-guni ko lang ba o <laughs> kasi na ano eh, na ano ako, na medyo na-curious ganon. Ayan, sana nag-enjoy kayong lahat. Until next vlog. Kung hindi ka pa naka-subscribe tsaka naka-follow, please follow yung ano, yung YouTube channel ko, DUROT, tsaka yung Facebook account ko, DUROT din. And then, ayan, para ma-update kayo sa susunod ko pang mga upload. <laughs> Bye-bye.